Yon mga kasangot, dito na tayo sa Sumulong Highway. Magandang gabi sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng followers at subscriber natin mga kasangot. Aakitan natin ang Sumulong ngayon. Aakyat tayo ng Antipolo. Papunta tayo ng Padilla mga kasangot. Gawa ng meron tayong kukunin na items doon ngayon. Dapat sasabayan ko ng ano to eh, ng Lalamove. Kaso nga lang wala tayong makuhang booking mga kasangot. Kasi malalim na sa gabi ngayon eh. Mag-aalas 11 na. Yon, i-ano natin tong Sumulong Highway kung safe nga ba sa gabi, no? Paakyat to mga kasangot. Paakyat tayo. Grabe ang gasolina <laughs> mahagas natin dito, gawa ng pataas to eh. Sige mga kasangot, let's go! Sobrang lamig dito. Grabe. Parang nasa Tagaytay. Tagos sa ano ko, sa mga buto-buto ko ah. <laughs> Buti naman at walang gaanong traffic dito. Gawa ng paghapon mga kasangot dito, sobrang traffic. Wala niya, no? Sobrang tarik niyan. <coughs> Ginagawa ni Pops dyan. Yan, dyan yung pababa mga kasangot sa kabila. Kasi one way to eh. <clears throat> Grabe, sobrang lamig. Maano yung ano ko mga kasangot, mga buto-buto. Lamig. Talampas na yata tayo ah. Na yata yung... Grabe. Uy, ano nangyari? Siraan pa ata sila Pops ah. Lamig. Grabe.
<clears throat> Bayan na yata ito ng ano ah. <laughs>